Yan po, baitos po yung ating dilig. Dalawa yung dilig natin sa isang lakadan po ba. Yan, oh. Dalawa. Oh, di apat agad. Oh. Bala po, gagawa po tayo ng pangharang po sa patubig system po natin. Oh, yan. Ito po yung ating mga gagamitin. Tabla po. Yeah. Ari po, ay ang lagi ko nilalagay ay rin diyami. Ano, di dayami. Ngayon ay bala ko, lalagyan na nga naman lak na kahoy po ba. Yan, ganyan po ang porma niyan. Yan. Yan, para harang na harang na po. Kasi oh, ito yung patubig ng irrigation. Tapos yan, papunta dyan, yan po yung nalakas ang malakas ang tubig natin. Oh. Yan. Para po ito sa pagpapatubig po naman natin ng ating sibuyasan. Oh, uli. Yan. Yan po ay may mga sistema na ano. Ito nagkakatubig, ito wala. Ito may tubig, ito wala. Oh, yan. Para po mas madali yung pagdidilig natin at di masayang yung lahat ng butas ay malagyan po ba ng tubig. Kumbaga itong dalawang ito, sakop na ng isang patubig para madiligan. Itong isa po walang tubig. Para po pagpapasok natin ng tubig, hindi na po ba lahat babarahan ng tubig. Di kumbaga ang magagamitan lang ay anim na ganito lang butas. Oh, ay kung 12 butas ilalagyan pa natin, napakarami pa po maaksaya ang tubig. Papakita ko po sa inyo mamaya kung paano yung sistema natin ng pagdidilig. Ano. Tapos eri po naman, may outlet pa rin tayo dito. Oh. Papunta ho yan sa irrigation, dalawa po yung butas natin. Yan, ito pong buong irrigation na yan, papasok po yan sa taniman natin. Oh, laki. Yan, paparehan po yan lahat. Ngayon po naman gagawa natin ng pangharang doon. Oh. Atin pong pinipilit pag-aralan at yan po palang sibuyas, maraming tumatanim dyan sa kabila dyan, 1 kilometro, oh, Barangay Kamaysa. Ay patubig ho talaga yung kanilang pinagpupukusan ng trabaho. Oh, dilig sila mano-mano. Oh. Ay tayo naman, subok natin. Total ma-irrigation. Di gagamitin lang natin yung sistema po, oh, yung pabalik-balik ng sistema para hindi ho tayo mag ano ng napakaraming oras para magpatubig po. Oh, yan. Ay di ngayon po ay ikakana ko na. Mga kawakawayan lang po yan ah. Oh. Yo, gagawa tayo ng mini ano yan. Ah. Mini dam ba ang tawag dyan? Kahit ano na po ah. Yan po isinit up po ng paparian ah. Pako-pako lang ah. Yan po ganyan ang mangyayari pero kakalasin ko pa po yan. At hindi pa po yan buo.
Dayami po, nakakalang di yan. Oh. Babaon po natin na rin sagad. Ari isa. Sagad rin. Bahala na po na, engineer na rin ano. Shoutout po sa mga engineer. Oh. Tama. I surrender my friend on this day. Is forever. Natula din ang English ano po. Kasi sa pulagin dayami ating gagamitin. Aba. Carpenters. I wonder in top the world of shaking. In top the world, this is my lonely explanation. My eyes. Natula din na, hindi naman alam ano po. Na, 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 it's fine. We are season in the sun. And I never on the top of the world. And wonder in top the world. La, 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 only explanation in my eyes. Na, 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 top of the world. Na, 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 na. Na, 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 I see. Na, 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 na. We are season in the sky, but the Of the world. Under. Ano po yung ating gagawing hukay kaunti. Para po nakabaon ba din eh. Si Carpenters. Siguro po malalim ang baon. Ah, ay sala naman no. Ay hindi pa aking engineer. Tabingi. Tabingi pa ang gawa ay sablay. Dapat pala sa kako pinako ay. Yan. Matibay ho naman. Advance lang tayo mag-isip kung tumulak may ano na. <laughs> Pero pwede pa naman siguro ano. Pero matibay na. Oh. Pero maganda yung nakasandal. Advance lang pala mag-isip. Ang ganda na kanina yung sukat ah. Dito naman. Ari po pinakita ko rin sa inyo para po makita po ba niyo yung sistema. Yan, ay, ari, tama na. Oh. Yung lapat para mapakuan. There's a kind of us all over the world tonight. All over the world to me deep inside and over in love. So very listen carefully. Yun, nakadali din ng maganda-ganda, no? So glaser now and you will see what I mean. But I mean, I isn't to dream. Forever and ever, there's a kind of us all over the world tonight. All over the world to me deep inside. All over in love. Alam ko lang po na may chorus.
So very listen carefully. Get closer now and you will see what I mean. I isn't to dream. Forever and ever. Na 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 na. Tonight. La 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 na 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 na. Yari ang ano, irrigation. No? <laughs> Pag po inyong tatanong si KA BESTFRIEND, hindi natagay. Siguro may natagay din kaunti. Gatas laang. Para nakatagay yan po. Ba't sala ng ano. Ibir inibir. Pwede na. Tabingin pa rin kaya. Ano dito? Nasabit. Want nobody else. Tonight. Na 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 na. Na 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 na. Na na. Yun. Kita mo na. Matibay na. Tapos saka ho natin siya, susubukan daw natin kung nagana na. Dapat pala malalim ari. At nang para malalim pala dapat. Gawa masisiksik pa pag gayon yung tubig. Maukok po yan ay pag malakas ang ragasa. Try and try. Ito po. Oh, I love. Eh, parang dapat pala may hukay din kaunti. Kabila. Maganda po ano. Wala pipistaan. Ay, yun. Hiyang pala may hukay. Ay, ang ganda nito. Dapat pala may simintong kaunti. Ano ho?
Pwede na po yan, oh, may bukasan, oh. Gawa ko ng hindi ano eh. Pagdayami lagi. New project. Irrigation maliit. Lock irrigation. Ay, yari na po. Oh. Testing ulit. Oh, matibay. Papakuan ho natin para mas tumibay. Ay, matibay. Halos magatapon po ang dilig ay. Kung nga daw ho kakayanin, tatlong ano pa, tatlong beses pa. May alas 10, pwedeng apat, alas 2. Ang dilig. Ito lang po pati ang bukasan, eh. Isa po ang bukasan niyang ating ano. Oh. Pag po naman may takas, eh di ating aanuhin pa rin. Lalagyan pa rin ng dayami. At least hindi kagaya ng ano. Yan oh. Ating pong lalagyan ng kaunting lupa din eh. Pinaka lock niya. Yan, tapos po ating papatubigan na. Yan, try po natin patubigan. Kung anong kalalabasan niya. Okay na po yan, oh. Ang ganda. Na po yung irrigation. Pangharang po naman natin dyan, container. Oh. Yan po. Papasok na doon. Mga dayami lang po ang pulak nito eh. Yan, papunta na po yan doon.
Yan na po. Yan po isang outlet. Ano, una pa lang yan, oh. Yan po ay paparoon ang tubig. Pailaya muna, oh. Yan. Oh. Pansin ninyo. May outlet pa po doon sa kabila. Yan yung sinasabi ko sa inyo na sistema natin eh. Dito po naman yung isa, oh. Bubuksan ko po doon. Abangan po ninyo maigi. Yan. Yan po lahat mapupuno yan. Hukay na yan. Tapos yan po iaapaw na may diyan. Papareyan. Papunta doon. Kaya ho yung lock natin doon. Yun na yung final na magsasarado dito sa kabuo. Oh. Yan po walang lalabasan doon ng tubig. Pag napuno na ho ito isang butas, babalik yan dito. Tapos ay pagka bumalik na po yan dito, sa ibang butas naman yan pupunta, dito naman sa ikalawa. Yan pong mga tuwing anong iyan, wala na ho dyan pupunta ng tubig. Mamaya papakita ko sa inyo. Yung iba'y naistakan pa kaninang umaga ay. Yan na po, diretso po ang dating yan. Eh. Isang plat, lalakadan po natin yan, ating hagisan ng tubig. Yan o. Yan pa po. Pag napuno na po yan, dyan na yung papasok lahat. Check po natin doon kung walang tumatakas sa tubig sa ginawa natin. Oh, ba ayos na rin, oh. Yan na po, oh. Check natin dito kung walang leak. Ba ayos, oh, walang leak, ah, oh. Wala, oh. Panalo. Ayan po yung ating patubig. Check lang po natin kung wala uling leak. Kasi oh, mataas na. Oh, ang taas na po niyan, oh. Yeah. Hanggang dito na siguro yan. Dito, oh. Ayan nga, hanggang dito. Yan. Wala naman pong malakas na leak. Oh, yan. Tingnan po naman natin yung kabila. Kasi yung nagpupuno na yan ng tubig. Oh.
Yan na po, oh. Lakas na po ng patubig. Oh, yo. Yan, kung mapapansin niyo po, wala siyang tubig. Pero dito, napakalakas ang tubig kasi kabilanan, diyan natin siya bubumbahin ng dilig. Oh, pansinin niyo ito, yung sinaunang tubig sa bandang dulo wala. Nakakulong lang ho yung kaunting yan. Ito, mas malakas ulit oh. Yan, dito po ulit, ikabilaan ulit yan. Yan po, yun lang yung ikot niya oh. Ito, wala ho yan tubig oh. Ito yung mas lalakas. Hindi pa pupuno ay. Yan, malakas. Dito sa kabila wala. Yan oh. Wala. Para po kung pupunuin pa lahat yan, maaksaya ang tubig, aksaya. Dami maaksaya oh. Ito meron ulit. Yung isa po yan ay stock talaga niya. Yun po atin pong papanimulan ng diligin yan. Oh. Medyo hapon na rin po ay. Oh. Yan na po, panoodin niyo yung ating gagawin. Ano. Yung pong ginagawa nung iba, ano po, yung dati ko rin ginagawa ganito. Patuad-tuad tayong gana rin. Yan, pag ganyan-ganyan po tayo. Ano. Ngayon po, iba yung ating gagawin. Pala. Ari po. Pala laang po pala. Sabi ko iya. Kumbaga kaiisip din ba natin? Oh. Yan, oh. Yeah. Ay, hindi nakatatutuwad, oh. Yeah. Oh. Nakatayo.
Yan po, baitos po yung ating dilig. Dalawa yung dilig natin sa isang lakadan po ba? Yan, oh. Dalawa. Oh, di apat agad. Oh. Yan. Ganda po. Ito po yung magagamit natin kung medyo may pagkalakas yung tubig. Oh. Yan, salamat po naman at tayo may nagagamit na malakas sa tubig. Ayun po, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to po, no po. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.